Kung kailan nga magpapasko, mga mare, ay nagkasakit naman nga tong anak ko, Diyos mio. Pagka-uwi ko nga galing trabaho, mga mare, sabi nga ng anak ko ay nilalagnat nga daw siya, kaya eto, pinainom ko na nga siya ng gamot at pinunas-punasan ko na nga rin. Buti na lang talaga at day off ko kinagabihan, mga mare, kaya nga naasikaso ko na rin sila parehas. Pati na nga rin to si mister ko ay nilalagnat na nga rin. Diyos ko, nang milyari kay kayo. Chares. Ngayon nga lang siya magpapasko dito sa Pinas, mga mare, ay Diyos ko, nilagnat pa, nasobrahan yata. Chares! Hindi nga rin ako makatulog, mga mare, dahil nga sa pagbabantay sa kanila. Diyos ko, sobrang taas ng lagnat nila parehas, kaya kagising ko nga ay ito, inasikaso ko na agad yung bahay namin. Alam niyo naman, mga mare, pag busy ka nga nagtatrabaho sa gabi at umuwi ka dahil pagod-pagod ka na, hindi mo na nga maaasikaso yung sa bahay. Minsan ka na nga lang makakapagwalis-walis, ganun. Mula nga rin nung dumating si Mister, mga mare, hindi na nga rin pala ako nakakapaglaba. Nagpapalaundry na lang kami dahil Diyos ko, hindi ko na kaya. Nilinis ko na nga rin pala tong banyo namin, mga mare, kasi nga ilang araw na rin hindi nalilinisan dahil busy nga kami sa work. Alam nyo naman, nakabakasyon si Mister, dapat bisita siya, hindi siya dapat pinaglilinis ng banyo dahil seaman daw siya, nakbaka. Pero charis lang yun, mga mare, naglinis talaga siya ng banyo nung nakaraan. Pero dahil nilalagnat nga siya, ay Diyos ko, ako na nga yun tumira. Madaling araw pa nga lang dyan, mga mare, pero sinisipag na nga akong gumawa-gawa sa bahay dahil minsan ko nga lang to nagagawa. Pasensyahan nyo na nga rin, mga mare, dahil ngayon ko nga lang to na-upload dahil naging busy nga ako. Kahit holiday kasi ngayon, mga mare, ay may pasok nga kami, kaya nga nagre-ready na nga ako kung ano man yung mga lulutuin namin. Pagtapos ko nga palang malinisan yung banyo namin, mga mare, at matupi yung mga damit, ay pinagluto ko na nga ng almusal yung mga anak ko. Nagprito nga lang ako ng itlog, maling, tsaka magpiprito nga ako ng hotdog dyan, mga mare, dahil yan nga yung gusto nilang inaalmusal. At dahil madaling araw pa nga lang, mga mare, ay kumikilos na ako, ay naisipan ko na nga rin dagdagan yung lulutuin dahil nagutom nga ako bigla. Pag day off nga lang kasi ako nakakapag-breakfast sa bahay, mga mare, kasi nga pag uwi ko ay lunch na nga agad yung niluluto ko. Minsan nga nagigilty na rin ako, mga mare, kasi nga minsan nga lang kami magkasabay-sabay kumain ng mga anak ko dahil lagi nga ako nasa trabaho. Kaya nga hanggat maaari, pag may libreng oras ay nag-spend talaga ako ng oras sa kanila. So yun na nga, mga mare, habang kumakain nga ako ay naisip ko nga na magkakape nga ako, kaya nagpakulo nga agad ako dito ng tubig sa kaserola namin. Hindi pa nga kasi ako nakakabili ng takuri, mga mare. May takuri kami dito na maliit, kaso nga lang nabutas, Diyos mio. Nung nakaraan kasi, mga mare, na nandito yung kuya ko, nagpainit nga ako sa takuri ng tubig. Sabi ko bantayan niya kasi aalis na nga ako at papasok na. Nagpahatid nga ako kay mister nun, mga mare, sa trabaho, mga 15 to 20 minutes ata yung biyahe papunta at pabalik. Diyos ko, pagbalik ng mister ko, nandun pa yung takuri, nakasalang pa, nakbaka. Nakita nga ng mister ko, mga mare, na nakasalang pa nga yung takuri. Diyos ko, wala na nga siyang tubig at nagkanda butas-butas na. Kaya nga sa mga nakakuha ng takuri dyan sa Christmas party nila, ay Diyos ko, itag nyo na ako, ibigay nyo na sa akin, donation nyo na lang. Chares! Hanggang dito na lang muna, mga mare, yung kwento ko for today's video. Kita-kita na lang sa next vlog. Salamat!